Lima ang naangol sa magnitude 5.8 nga linog nga mitay-og sa Southern Leyte kagahapon, samtang kapin sa 200 ka balay ang apektado. Kini ug uban pa sa report ni Femary Dumabo.
Nagpadayon pa sa ilang assessment ang mga LGU uban na sa mga personnel sa PHIVOLCS, OCD-8 ug DSWD sa kadaot nga mugna sa 5.8 magnitude nga linog kagahapon sa buntag sa Eastern Visayas ug sa pipila ka lugar sa Central Visayas. Grabing naapektuhan sa linog ang pipila ka lugar sa Southern Leyte. Sa initial report, natala nga moabot sa 235 ka mga balay ang partially damaged sa mga lungsod sa Pintuyan, Padre Burgos, St. Bernard ug San Francisco. Samtang pito gyud ka mga panimay sa lungsod sa San Francisco ang totally damaged tungod sa linog. Nakaangol usab og lima ka mga tawo ang maong linog. Tulo niini gikan sa lungsod sa San Francisco.
May limang injuries po tayong reported. Dalawa po sa Pintuyan, Southern Leyte. Isa pong male, 14 years old, due to collapse firewall of the house. At isa din pong male, 53 years old, na nahulugan din po ng coconut tree on the onset of the earthquake. While tatlo naman po sa San Francisco, yung epicenter po.
Padayon pa sa pagpanghipos ug kasayuran ng OCD-8 sa gidaghanon sa mga pamilya ug individual nga apektado sa linog. 19 ka mga eskwelahan sa Southern Leyte ang nisuspenso sa ilang klase kagahapon. Ug ang uban ini ang padayon pang misuspenso sa ilang klase karon. Ilabi na sa mga tunghaan nga adunay mga school buildings nga nangliki. Padayon pa karong gisuta kung pila gyud ka mga eskwelahan ang posibleng apektado. Lakip na ang mga nangagubang commercial buildings o government buildings. Samtang maagian na ang tanang mga dan ug tulay nga naapektuhan kagahapon atol sa linog.
As to the roads and bridges naman po, ma'am, possible naman po lahat. May mga limitations lang po like one lane or outer lane lang yung mga possible. Especially po doon sa Liloan, Southern Leyte. Kasi doon po yung medyo na heavily damage po ng earthquake, yung mga roads and bridges po nila.
Naka-blue alert status gihapon ang mga disaster team sa mga LGU sa Southern Leyte human kini giisa gahapong adlaw. Padayon pa ang gihimong assessment sa LGU, kadagkuan sa OCD-8 ug PHIVOLCS kung unsa kadako sa danyo sang mugna sa linog. Samtang nanghatag na usab og mga pasiunang tabang ang mga LGU sama na lang sa lungsod sa San Francisco ngadto sa mga apektadong pamilya. Mga relief goods ang gipangapod-apod na. Uban ni Clans Gabutin, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.